Hello, hi, good evening.
Magandang gabi mga kapuso.
Hinaan mo yun.
Iba't ibang weather systems ang minomonitor ngayon ng PAGASA.
Alis, alis.
Bukod kasi sa habagat na nagpapaulan sa malaking bahagi ng bansa, nakakaapekto rin ang low pressure area at di lang yan, may binabantayan ding bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Hello, good evening guys. Good evening mga ka-Pinas, ka-Earth. Uh, pasensya na kayo kung ngayon lang uli ako makapag-upload ng aking music video.
Huling namataan ng tropical depression sa layong three hundred two, three thousand two hundred twenty kilometers silangan ng Central Luzon.
Na busy kasi ako sa reel. <laughs> At sa mga uh, mayroon akong mahalaga inasikaso. Pero ngayon po, handugan ko kayo ng awit eh, ng mga April Boys.
Napakalayo pa po nito at wala pa epekto sa ating bansa. At ayon sa PAGASA, patuloy na oobserbahan nito kung sakali mang lalapit sa ating boundary sa mga susunod na araw.
April Boy, April Boys, Vinggo and Jimmy. Nakita ko kasi siya, muli ko siyang nakita, ay idol ko yun, si Vinggo and Jimmy.
Ang isa pang sama ng panahon na binabantayan ay nasa loob naman ng P A R sa layong six hundred sixty-five kilometers silangan ng Aparri, Cagayan, namataan ng nasabing low pressure area.
Uh, muli ko po silang nakita. Ngayon, lumalabas sa Facebook account ko yung mga bagong lumabalik-balik sa akin yung nineties.
Sabi ng PAGASA, sa ngayon ay mababa pa ang tsansa nitong magbagyo, pero yung trough o extension ng L P A ay umaabot at makakaapekto na sa ilang bahagi ng Luzon.
Pero ngayon po, handog ako sa inyo ng awit na April Boy, Vinggo and Jimmy, yung ikay, kay mahal pa rin. Ah, ano, hal, ah, tawag dito,
Tuloy-tuloy rin ang pag-iral ng habagat sa malaking bahagi ng, ng bansa.
Di, tingin ka dun sa isang pinto.
ikaw pa rin.
Tingin ako dito.
Para sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi ng Luzon uulan ng lupa sa hapon.
Okay? Ah, salamat sa mga viewers at aking mga uh, likers, uh, YouTube, uh, Facebook account.
May malalakas na ulan sa northern at central Luzon at
Thank you. Thank you.
Ayun yung kamay niyo.
Region.
Sana ko
Sa Metro Manila naman, nananatiling mataas ang tsansa ng ulan, lalo na sa hapon at gabi.
Di ma, ginaya ko nga pati ayos ng buhok ni Vinggo eh. <laughs> Idol ko kasi, kaya ito, uh, ikaw pa rin.
Malawakan din ang ulan sa Visayas, may alerto dahil malakas ang ulan na posible pang
Ayun na!
Bohol.
Tingnan nyo naman eh.
Sinabi ng PAGASA, ilang araw nang nakakaranas ng pag-ulan
Uh, panoorin nyo po ang aking video tuloy-tuloy. Huwag po ninyong skip. Okay?
Umabot
Sabi mo, mahal mo rin ako.
Sabihin mo pag nandiyan na.
Sana ay hindi na magbago. Nababatid mong ikaw lang ang mahal ko. Bakit ba tayo pa rin nagkalayo? Anong nasabi at ikaw ay nagtampo?
Kita ko, Ji.
Sana'y malaman mong di pa rin ako nagbabago.
Tingin ka dyan. Yung kaya. Tingin ka dun.
Ikaw pa rin
Tingin ka nga dun, oh.
ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko.
Lumipas man ang panahon, dati anong saya, hahayaan mo na bang mag-isa? Kapag naisip kong wala ka na sa piling ko, anong lungkot ang nadarama ko? Anong nasabi at ikaw ay nagtampo? Sana'y malaman mong di pa rin ako nagbabago. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Wow, ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Wow! Thank you po. God bless. Ah, salamat. Ah, medyo kasi na-idol ko siya, napanood ko ulit. Parang ginagaya ko yung style ng kanyang ah, bigay ng boses. Pero maedad na rin sila, pugi pa rin. Eh ako pugi rin. Kaya thank you po at God bless. Ah, hahandugan ko pa kayo uli ng mga awitin ni April Boy. Ang susunod dyan ay April Boys Vinggo na lang yata ang natitirang buhay eh. Vinggo. April Boys Vinggo Regino. Ngayon, aawit din ako ng uh, Renz Verano kasi Renz Verano talaga ako ngayon. Maraming salamat. God bless. Thank you.